Pwede palang paliguan ng mga kambing?
Pwede daw liguan ng mga kambing?
Yes. Tama kayo ng dinig. Pwedeng pwede. And actually, kailangan talaga nila yan. Kaya yan ang gagawin natin ngayong araw. Tara. Maganda ang panahon, mainit, at mabaho na ang mga kambing.
Isa sa natutunan ko nung ako ay nagpunta sa isang kambing farm sa Palawan is pwede daw liguan ng mga kambing. Doon ko lang nalaman yon. E di, gawin natin.
At actually, kailangan nila ito. Naghakot muna ng tubig, ay kakalakas. Niraid ko na ang kanilang bahay para isa-isang paliguan. Unahin natin itong sinabuang. Tingnan nyo naman ang kulay sa sobrang dumi kasi iniihian ng sarili. Mukha naman siyang excited. Para sa panligo natin sa kanila,
Okay, para sa panligo natin, gagamit tayo ng Triple X Shampoo by BattlECock. So ito ay napakabisa na pangalis ng mga external parasite. At syempre, on top of ng paglilinis syempre ng ating alaga. At kung may external parasite, matatanggal. At syempre, mabango. Kasi napakabaho nitong sinabuang lagi. Inihiya niya sarili niya. Oh. Tingnan naman yung binti niya. Oh. Yan. Dahil yan sa ihi niya. Kaya ganan. So magtutunaw lang ako ng dalawang sachet nito. Tubig. And yun na.
naglagay lang ako ng dalawang sachet na Triple X sa timba at nilagyan ng tubig. Simulan na natin. Nang biglang, ay nadadala naman si John Paul eh.
Ano ga?
E di tinawag na si Jema para tumulong humawak. Kaso, dala-dala pa rin silang dalawa.
Baka niya naman mabuti.
Akala ata nitong sinabuang nakikipagharutan sila sa kanya.
Ano?
Ayaw pa nga bumula ng Triple X eh, sa sobrang dumi at lalo na yung part ng unahan na paa. Lumanit na talaga.
Lanit na nga.
Pagkatapos makipag-wrestling, hayaan lang natin siya at hindi na natin kailangan banlawan para mas umepekto pa at mapreskohan pa siya. On to the next tayo. Naghakot pa kami ng tubig. At may tatlo pa tayong kailangan liguan. Hinula na namin si Macy.
Tara.
Binuhat ko na kaysa manlaban pa.
Parang bilot na niliguan.
Nagtimpla ulit ng pampaligo. Mas relax si Macy paliguan. Bukod nga sa I figured na kailangan talaga ito ng mga kambing, kailangan din ensure na mainitan sila after maligo para matuyo kagad at hindi sila lamigin na possible maging cause ng sakit. Then si Janina naman. Akala mo ay kung ano lamang na binitbit ni Jayman eh. Parang nagliligo lang kami ng aso. Nagpahinga pa. Higa eh, relax na relax.
Wag yan.
At pinakahuli natin si Jay ay patikar na palabas eh. Nakawala pa nga. Itaboy lang natin pabalik sa bahay at dun ulit natin huhulihin. Na na-corner ulit namin ay lalabas na naman eh. Buti at kami ay nakaabang na. Para sa huling paliliguan, napaliliguan na namin, pinagbalakan pa ni nabuwang.
Let's go.
And then, all done.
Okay. So naliguan na natin ang ating mga kambing. We learn something new every day. Sana maging <laughs> okay sila. Matuyo. Medyo nakakaba pero gawain daw talaga yun. Ayun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace. Woo!